Mahigit 14 na taon na ang nakalipas simula na magkaroon ng engkwentro sa pagitan ng Abu Sayyaf at mga kasundaluhan sa probinsya ng Basilan. Ang pangyayaring ito ang naging dahilan ng pagkasawi ng 23 sundalo. Kabilang narito si First Lieutenant Dhell Jhun C. Evangelista na kailanmay hindi nag-atubiling nag-alay ng buhay para sa pag-ibig, para sa bayan.
For graduating cum laude, the Academic Excellence Award is presented to Dhell Jhun Casayuran Evangelista by the PMA Superintendent.
August 2009, nag-report sa amin si late Lieutenant Evangelista May 2009. So dahil bagong graduate siya ng counter-terrorism training o course, doon siya na-deploy sa amin sa First Light Reaction Company.
Bagong dating sa amin, bagong report, nakilala ko siya kaagad kasi nagkaroon na naging bonding kaagad kami, na palagi kami nagkakausap.
Kasama kami si Lieutenant Evangelista noong 2008. So, nung sa una kami magsama, sa training pa kasi that time eh. So, medyo mahigpit sa training pa lang, mahigpit.
Mapa PowerPoint presentation, discussion ng mga concept of operation with regards sa para makahalubilo niya yung tropa. So yun yung palagi niyang ginagawa.
Focus siya sa mga training. So, andun yung care sa amin. Hindi siya pumapayag pag medyo hindi maganda yung training, tapos inulit-ulit niya.
So ganun siya ka dedicated, yung commitment niya doon sa trabaho niya. Gusto niya yung napag-aralan niya is i-apply niya. Pag ikaw ang nagdadala ng tropa, kailangan mo na smooth yun ano nyo, walang naliligaw.
Ang isang leader, dapat meron siyang taglay talaga na, lalo itong unit na to, dapat may taglay ka talaga na pambihirang na bravery, kumbaga. Kasi hindi kasi magkakaroon ng accomplishment pag wala kang nun. Kahit andyan yung kalaban, pag mahina ka nun, hindi mo ma-achieve yun.
Nung malaman na nakapasa sa PMA, sabi niya gusto na lang niyang pumasok ng PMA.
Magtataka ka na lang, may dalang mga kamote. <laughs> Kung saan-saan niya kinuha, may dalang mga prutas. Mahilig siyang manguha sa mga bukid-bukid ng mga palaka, talangka, mga ganun, para may pandagdag sa aming ipang-uulam.
Ituloy ang misyon! Ituloy ang misyon!